<laughs> Hindi na po kami nadala mga kabatang helmet, ha? <laughs> Itong segment na to, mega love shoutout mo sa mga nagsabi na nakakatawa daw yung ating ano, si Nech Ite. So ito mga batang helmet, another edition na naman tayo, hindi pa rin ako nagpapigil. <laughs>
Sige. <laughs> Sige nga.
So, game ka na, Videographer!
Game na!
Sige, sige. Okay.
Sige.
Halaman!
Hindi!
Hayop!
Ah, ay. Oo, ay, hindi!
Hayop! Hayop!
Hindi nga!
Ah, <laughs> lugar?
Hindi.
Pagkain?
Hindi.
Inumin?
Hindi.
Tao?
Oo.
Tao?
Ah, oo. <laughs>
Babae? Babae?
Hindi nga!
Kakatanong ko lang eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Lalaki? Lalaki?
Oo.
Ah, artista?
Ah, ah, pwede.
Pwede na naman, artista?
<laughs> Hindi.
Ano nga, artista?
Hindi nga. Pero pwede.
Oh, local.
<laughs> Oo.
Ah, local. Mm, teka, artista, pwede, local.
Oo.
Ah, nakikita ko sa T V?
Oo.
Madalas?
Mm, oo. Mm, ah, oo.
May teleserye! May teleserye!
Ewan ko, masasabing teleserye yun.
<laughs> Alo, ano kaya yun? Ah, si, pwede?
Pwede, pwede.
Ah, ano ba to? Bayani!
Hindi.
Ay, politiko!
Oo, oo, oo.
Ah, politiko. Sige.
Politiko.
Paano naging? Ah, artistang politiko. Tulfo!
Hindi.
Manny Pacquiao!
Hindi.
Isko Moreno!
Hindi.
Robin Padilla!
Hindi.
Bong Revilla!
Hindi.
Artista politiko. Lito Lapid!
Hindi.
Uh, Mike Lapid?
What? <laughs> Nilapid mo naman lahat.
<laughs> Sa, ay. <laughs> Ah, Rodrigo Duterte!
<laughs> Artista yun.
<laughs> B B M!
<laughs> What?
B B M!
Uh, hindi.
Hindi.
<laughs>
Ala, ang hirap nito ah. Uh, Panelo!
Hindi.
Chel Diokno?
Hindi.
Ah, uh, Enrile! Enrile!
Mm, buhay pa ba yun? <laughs>
<laughs> Enrile!
Hindi.
Ah, uh, Payat?
Mm, hindi. <laughs>
Ay, hindi. Bato! Bato!
Hindi.
Hindi. Jinggoy! Jinggoy Estrada.
Hindi. Hindi.
J B Ejercito.
Hindi.
Villanueva?
Hindi.
Win Gatchalian.
Hindi.
Rex Gatchalian?
Hindi.
Ah, uh, Senador.
Hindi.
Hindi. Congressman?
Oo.
Congressman?
Mm.
Pulong Duterte.
Hindi.
Paolo Duterte. Ay, parang pareho lang yun.
Hindi.
<laughs>
Pareho lang yun eh.
Ah, uh, mga Duterte.
Hindi. <chuckles>
<laughs> Congressman. Hala, ang dami nun. Laging nasa hearing?
Ah, oo.
May batas na tong ipinasa.
Hindi ko alam.
Ikaw mag-anak ba to?
Oo, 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 oo.
Na nagtatrabaho din sa gobyerno?
Oo, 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 oo.
Kilala ni B B M.
Oo, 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 oo.
Sandro Marcos.
<laughs> Close na close.
<laughs> Kongresista. Kongresista, di ba?
Oo, oo, oo.
Sandro Marcos? Sandro Marcos to.
Hindi.
Ah, uh, teka.
Tagal naman.
Ang hirap eh. Kasama lagi sa trip.
Oo, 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 oo.
Kasama lagi sa trip. Teka. Chavit Singson!
Ulo huh? <laughs>
<laughs> Di ba lagi kasama yun eh? Ano pa kayo? Teka lang, teka lang. Ah, uh, ka kamag-anak ni...
Tagal. Oo.
Wala pa!
Hmm.
Kamag-anak ni ano, Liza Marcos.
Hindi.
Ay, hindi.
Hindi.
Ni Imelda Marcos.
Oo, oo, oo.
Kamag-anak ni Imelda.
Oo, oo, oo.
Borge Manotok.
Ah. <laughs>
<laughs> Ano ba yan? Teka lang.
Tagal naman.
Kongresista. Eh, hindi ko nga kilala eh. Bakit ba? Romualdez!
Oo, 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 kulang.
Ay.
Kulang sinabi mo. Ayun na.
Ah, uh, et, eto ba yung nakipagpulong sa mga jeepney drivers?
Oo, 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 yun, yun, yun.
Speaker Martin Romualdez! Tama!
Yay! Ah.
Kakaloka, ang hirap naman itong, ang hirap naman itong hulaan, <laughs> mga kabatang helmet.
<laughs>
Sabi, napawisan ako sa'yo, ha? Eh, pero ito nga, Pichuga Per.
Oo. Hmm.
Nakipag, ano, may pagpupulong nga daw sa mga jeepney driver si Speaker Romualdez.
Mm, mhm.
Naku, mga kabatang helmet, baka naman nahuli na kayo sa balita. Siyempre, may resibo ko.
Mm.
Ito, panoorin nyo.
Po ako na hindi to ang gusto ng ating mahal na presidente na mahirapan po kayo. Nandito tayo handang-handa, hindi na makinig pero gagawa ng paraan o hahanap ng solusyon or options. Ang mensahe ng ating mahal na Pangulo. Diba? Ano sinabi niya? Sama-sama, babangon tayo uli. Dapat walang division dito. Basta dito, kung magkakaisa dito para tumulong sa taong bayan, dyan ako.
Ano masasabi nyo? Kasi nung napanood ko yan, sige, nandun naman na ako sa gusto niya tumulong sa mga jeepney drivers.
Hmm.
Pero, bakit may mga sumisigaw na, Romualdez!
Oo.
Romualdez! Di ba? Before, ah, natuwa yung mga jeepney drivers.
Ah, siguro nas natuwa naman sila masyado.
Kasi parang may chant na for twenty twenty-five or twenty twenty-eight.
Oo. Tuwang-tuwa lang naman sila kasi nagawan yata ng paraan.
Ay, sa bagay. Oo. Tsaka sabi nga niya, di ba, tutulungan nga daw niya yung mga jeepney drivers.
Oh, tutulungan nga daw niya.
Ako, okay ako doon. Oo, okay ako doon kung tutulungan niya yung mga kababayan natin. Kasi nga, so, super naapektuhan yan ng jeepney phase out, di ba? Pero yun lang, medyo nag-ano lang ako doon sa bandang huli, may pa-chant na kasi Romualdez.
Oo.
May mga nagtaas na rin ng kamay niya, di ba?
Mm, panalo.
Tama ba? Yun yung nakita ko sa huling video eh.
Oo, panalo dun.
May mga nagtaas. Yun yun talaga. Panalo nga.
Panalo siya.
Hmm. So, next na tayo.
Yay.
Ang hirap naman ng mga pinapahulaan mo. Videographer, nahirapan ako sa una.
<giggles>
So, ito na, mga kabata helmet, game na tayo.
Game na!
Lugar!
De.
Bagay!
De.
Hayop!
De, ay.
Pagkain! Pagkain!
De.
Iniinom!
De.
Ah, uh, ginagamit sa bahay!
De.
Sa labas ng bahay!
De.
Ah, uh, sa T V!
Ah, oo.
Gamit!
De.
Ginaga- ah, uh, tao!
Gamit? Oo.
Ah, uh, lalaki?
De.
Babae?
Oo.
Babae.
Mm.
Ah, uh, local?
Hindi.
International?
Ay hindi. Lokal nga pala, oo.
Local.
Oo.
Ah, uh, politiko?
De.
Ah, uh, nasa militar?
De.
Pulis?
De.
Bayani?
De.
Artista?
Pwede?
Pwede?
<laughs>
Artista? Sikat to? Sikat?
Oo, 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 oo.
Sikat? Sikat. Ah, uh, napapanood sa T V?
Hmm, pwede.
May show?
Oo, show na show.
Sa S M N I?
Eh.
Ah, uh, Vergeire?
Di.
Ay, hindi. <laughs> May, nagtatrabaho sa uh, gobyerno?
<laughs> Hmm, 'di.
Hindi. Hindi. Sa ahensya ng gobyerno.
Hindi.
Ah, uh, Badoy?
Hindi.
Mami Bing Guanzon?
'Di 'no?
Prof Doc Cielo Magno?
Ay lalong hindi.
Ah, uh, Attorney Leni Robredo, si B B?
Ay sus naman, hindi naman yun.
Ah, uh, Sara Duterte?
Hindi.
Ala ka. Senator Risa Hontiveros?
Hindi.
Si Ma'am Carmina?
Hindi.
Hindi din. Winnie Monsod?
Hindi, hindi lalo.
Ah, uh, Miriam Santiago?
Hindi.
Batang Helmet? <laughs>
<laughs>
Hindi rin.
'Di.
<laughs> Ano ba yan? Ah, uh, hanggang ngayon sikat?
Ay, oo.
Nasa social media.
Oo, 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 oo.
Nasa social media sikat.
Mm.
Uh, nagtrabaho sa gobyerno.
Hindi.
Trixie? Angeles?
Ay, hindi.
Hindi. Sasot?
Hindi.
Hindi. Daryl Yap.
Medyo.
Darryl Yap.
Ay, hindi.
Ay, hindi. Lalaki nga. Babae nga pala. Teka. Teka. Ah, uh, may salamin ba to?
Oo, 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 oo.
Malaki?
<laughs>
Liza Marcos?
Ay, hindi.
Hindi.
<chuckles>
Uh, vlogger ba to?
Oo, oo.
Ah, vlogger.
Oo, oo.
Mister Beast? <laughs> Hindi.
<laughs>
Team Payaman? <laughs> Hindi.
Team Payaman.
Sir Gavin? Hindi rin. Ano ba yan?
'Di, 'di.
Babae, vlogger.
Babae.
Ah, uh, um,
Nakasalamin sabi mo, 'di ba?
oo eh. Ang dami kasi nakasalamin. Chuck Ami?
Tyang Amy, ba yun?
<laughs>
<chuckles>
Ano ba? Ay, pero hindi artista.
Hindi.
Vlogger.
Mm.
<clears throat> Videographer. <laughs>
<laughs>
Sabi mo nakasalamin eh. Sikat.
Oo, sikat 'yan.
Maraming followers.
Oo.
Matapang.
Oo.
Matapang. May salamin.
Oo.
Nakita ko na to.
Sus, Ginoo. Oo.
Sa social media.
Oo.
Andito sa Pilipinas.
La.
Ah, wala.
La.
Maharlika! Tama?
Yay! Oo.
Oh, si Madam Maharlika nga.
<chuckles>
<laughs> Ang hirap po. Alam mo, apakahirap ng mga pinahulaan mo nga sa akin ngayon, videographer.
Oh.
Pero eto nga mga bata helmet, si Madam Maharlika, may napanood ako sa kanyang video. Napasilip ako. Pero may point siya doon. May point siya doon. Kasi yun din yung content na in-upload ko nung isang araw, videographer.
Mm.
Kasi nga, napansin nga natin, nagpalit nga ng mga profile cover photo, no? Yung mga ahensya ng gobyerno.
Mm.
Kaya ngayon tanong natin, bakit kailangan palitan? Bakit nagpalit, di ba? Kasi nga daw, bagong Pilipinas, bagong mukha.
Mm. Pilipinas, bagong dugha.
O, di ba? Yun din yung binigyan po na ni Madam Maharlika doon sa video niya. So, ayan mga bata helmet, panoorin natin.
Hindi nyo kailangan puwersahin ang mga kapulisan, kasundaluhan, ito mga bruskong ito. Hindi mo na kailangan puwersahin itong mga ito para mag-change ng Facebook page. Bakit puro engagement ang nasa utak ninyong Facebook engagement? Hindi ba ba kayo kontento sa trolls nyo? Pati mga pulis, pati mga sundalong matitino, gusto nyo pang hikayatin sa pambubudol nyo, diktahan at palitan ang kanilang Facebook page. That's their personal space. Kung gusto nila ilagay ang kanilang girlfriend, ang kanilang pamilya, sino ka? Marcos Junior Ikaw, Liza Ahas Araneta Marcos. Ang ina niyong dalawa. Kayo, Acorda. Kayo, Presidential Communications, Cheloy, Bukangkang. Sino-sino kayo mga jutang gini na kayo na panghihimasukan nyo ang personal space ng bawat empleyado ng ahensya ng gobyerno.
May punto naman si Madam Maharlika.
Oo.
Kasi di ba, bakit kailangang palitan? Yung kabatch ko, videographer, yung kabatch ko, ah, uh, nakita ko nga yung cover photo niya.
Mm. Oo. Ka-batch mo ano?
Kabatch ko nung elementary tsaka high school, pero ngayon pulis siya. Pulis na siya.
Aw.
Yun nga, nagtaka nga ako, nagpalit ng cover photo. Yun na nga, yung bagong Pilipinas na kick-off.
Hmm.
Tapos, yun nga, yung ibang ahen-, yung mga ahensya nagpalit na rin. So, oo, sabay-sabay nagpalit.
Sabay-sabay.
Yung, kaya gusto ko rin yung punto at puna doon ni Madam Maharlika, na bakit kailangan magpalit and syempre, di ba, yung privacy ba na, syempre, gu-, yung gusto mo sana yung cover photo mo, yung pamilya mo, yung jowa mo, yung ex mo, o di ba, yung pagkain na gusto mo.
Roar. Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Eh, bakit ganon? Di ba, Bishopper?
Mm.
Bakit yung kick-off rally? Hindi ba kayo nagtataka, mga kabatang helmet?
Ano?
Yung mga bagay-bagay, yung magaganap sa Sunday.
Kailangan bang pag-isipan 'yan?
Kasi naisip ko lang, Videographer eh.
Mm.
Naisip ko lang.
Na ano?
Yung bagong Pilipinas.
Bagong Pilipinas.
Kasi, di ba, bagong mukha, di ba? Matagal na nga nilang inaano yan.
Hmm.
Dahil yan nga, di ba, during the campaign, yan nga yung sinusulong talaga nila. At yan yung press release nila na bagong Pilipinas, babangon ang Pilipinas, babangon ang lahat, di ba?
Mm. Mm, eh, may naiwan, 'di nakabangon.
Pero, ha?
<laughs>
Parang nalugmok palalo. Pero ito nga, mga kabatang helmet, ano ba talaga yung intensyon at layunin sa kick-off na yan? Di ba, Videographer?
Hmm.
Ano ba yung ilalatag na plataporma? Una, kaya nga eh, di ba?
Plataporma, bakit eleksyon ba?
Una sa lahat, tapos na ang eleksyon.
Tapos na, eh.
Nakaupo na.
Oh.
So, kung hindi plataporma, reforma.
Ng ano?
Ano ba ang sinusulong nila ngayon? Di ba ang cha-cha-cha? Di ba, Videographer?
Cha, cha-cha-cha, oo.
May posibilidad, mga kabatang helmet, na ngayong linggo, may maririnig at may mapapanood tayo about sa cha-cha.
Hmm. Na? Magsasayaw sila?
Hindi. Kakanta, videographer. <laughs>
Parang mas masaya yata tango.
Salsa! Pero alam mo, may napanood ako sa TikTok, videographer.
Hmm.
Tuwang-tuwa ako dyan kay Mister Leo Martinez. Tuwang-tuwa talaga ako about the sa cha-cha.
Oh. Ay oo, magaling siya, eh, mm.
Meron siyang in-upload. Hanapin niyo sa TikTok, mga bata helmet. Ang galing talaga. Pero totoo yun, videographer. Ang cha-cha.
Hmm. Hmm, cha-cha-cha, cha-cha-cha, oh, galing-galing.
Cha-cha-cha. Diba? Ganyan lang yan, no? Isang, isang step. Oh.
Mm.
Eh, ito, ngayong Sunday. Kasi, alam, nagtataka talaga ako. O nga pala, dyan sa comment section natin, sa video natin kagabi, may mga nag-comment. Hashtag P B B M, hashtag Marcos Loyalist, hashtag Apologist, hashtag Salute to the President.
Mm. Oh, maraming salamat po sa hashtag niyo.
Maraming salamat po sa hashtag nyo. Walang kaso sa akin yung mga batang helmet eh. Freedom of speech yan. Okay lang kahit sinusuportahan nyo.
Hmm. Mm.
Sige lang. Pero, lagi nyong iisipin, Para ba sa kinabukasan natin, sa kinabukasan nyo, sa kinabukasan ng mga anak nyo, yung mangyayaring gustong layunin nitong mga nakaupo?
Siguro kab kinabukasan nila.
Videographer, halos dalaw, halos magdadalawang taon na, twenty twenty-two, di ba?
Hmm.
Oh. Halos dalawang taon na, di ba?
Hmm.
Ano bang nangyari pagbabago? Asan ang economic growth?
Uy, mababa na ang sibuyas.
Sibuyas yun. Eh, yung bigas.
Hmm. Ano?
Wala na nga singkwenta pesos eh. Oh.
Eh, malay mo naman paparating pa lang, yung bente.
Ah! Yung bente na isang butil.
Oo.
Videographer.
Hindi naman, sobra ka naman maka-ano, ma apaka-judgemental mo naman, 'di ka marunong maghintay.
Wala na nga akong... Judgmental ba yung nagsasabi ng totoo?
Hindi, 'pag matuto tayong maghintay.
Mm. Hanggang kailan ako maghihintay, videographer?
Wait ka lang.
Hanggang twenty twenty-eight?
Oh, bakit meron pang twenty twenty-nine, twenty thirty.
Oh, oh. Pag sa tingin, oh, tingnan mo, yan ang cha-cha.
Na ano?
<laughs> Cha-cha-cha. Oh, may extend.
Oh. Mhm.
Hindi lang hanggang twenty twenty-eight.
Hmm.
May extend.
Ang?
Yung termino, di ba yan nga yan?
Unli?
Unli yan. Eh ayaw nga di ba nila ng unli rice, sabi ng isang senador, dahil sayang daw ang bigas, ang kanin.
Sino naman yang senador na 'yan?
Yung mahilig bumili, ha? Eto, videographer, iiwanan kong tanong yan mga kabatang helmet sa inyo.
Hmm.
Ano sa tingin nyo yung mapapanood at maririnig natin ngayong linggo sa sinasabi nilang bagong Pilipinas?
Bagong mukha.
O di ba? Pag binago ang mukha at bago ang mukha, hello Chacha.
Bagong mukha. Kukurap-kurap.
Di ba? Binago mo eh. Di ba, videographer?
Mm.
Pero balita ko, ako yung mga kaibigan ko, videographer, na S K.
Oh, ano na naman? Oh.
Talaga daw ano, kailangan daw yata nilang umatin. Kasi nagbaba na ng sulat.
Compulsory?
Eh, yun nga yung mga nabasa ko eh.
Hmm,
Hmm, diba? Abangan natin yan. Nako, makikibalita din ako sa barangay namin.
mhm.
Ay, mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay yung nag-helmet na book nyo, it keeps getting better every day. O, diba, videographer? God bless everyone. Nakakaloka talaga, no? Ilang days na lang?
Mm.
Two days to go.
Bago.
Bagong Pilipinas! Bagong
Bagong.